Aries, ang inspirasyon sa buhay ay pag-ibig na bumubuo ng pangarap para makabuo ng ligaya, at ang isang inspirasyon ay pamilya para makagawa ng masayang pamilya, ng pag-unlad sa pamumuhay, na parehas na mahalaga sa bawat tao, ng kaligayahan, at sa two-digit number games ay number thirteen at number ten, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number nine, number seventeen, number ten, number thirty-three, number thirty-one, at number twenty-nine, gabay ng mga bituin, at sa three-digit number games ay number two, number one at number five. Taurus, ang inspirasyon sa buhay ay pag-ibig na bumubuo ng pangarap para makabuo ng ligaya, at ang isang inspirasyon ay pamilya para makagawa ng masayang pamilya, ng pag-unlad sa pamumuhay, na parehas na mahalaga sa bawat tao, ng kaligayahan, at sa two-digit number games ay number seventeen at number nine, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number twenty-seven, number sixteen, number twenty-one, number thirteen, number thirty, at number four, gabay ng sikat ng araw, at sa three-digit number games ay number six, number one at number five. Gemini, ang inspirasyon sa buhay ay pag-ibig na bumubuo ng pangarap para makabuo ng ligaya, at ang isang inspirasyon ay pamilya para makagawa ng masayang pamilya, ng pag-unlad sa pamumuhay, na parehas na mahalaga sa bawat tao, ng kaligayahan, at sa two-digit number games ay number six at number fourteen, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number thirty-one, number four, number nineteen, number thirty-six, number forty-two, at number eighteen, gabay ng liwanag ng buwan, at sa three-digit number games ay number six, number four at number three. Cancer, ang inspirasyon sa buhay ay pag-ibig na bumubuo
Ng pangarap para makabuo ng ligaya, at ang isang inspirasyon ay pamilya, para makagawa ng masayang pamilya, ng pag-unlad sa pamumuhay, na parehas na mahalaga sa bawat tao, ng kaligayahan, at sa two-digit number games ay number nineteen at number fifteen, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number eleven, number nineteen, number forty, number twenty-five, number thirty-six, at number seventeen, gabay ng mga bituin, at sa three-digit number games ay number one, number two at number five.
Leo, ang inspirasyon sa buhay ay pag-ibig, na bumubuo ng pangarap para makabuo ng ligaya, at ang isang inspirasyon ay pamilya para makagawa ng masayang pamilya, ng pag-unlad sa pamumuhay, na parehas na mahalaga sa bawat tao, ng kaligayahan, at sa two-digit number games ay number nineteen at number twelve, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number twenty-two, number thirty-five, number six, number ten, number forty-three, at number thirty-nine, gabay ng liwanag ng buwan. At sa three-digit number games ay number one, number two at number five. Virgo, ang inspirasyon sa buhay ay pag-ibig, na bumubuo
Ng pangarap para makabuo ng ligaya, at ang isang inspirasyon ay pamilya, para makagawa ng masayang pamilya, ng pag-unlad sa pamumuhay, na parehas na mahalaga sa bawat tao, ng kaligayahan, at sa two-digit number games ay number five at number fourteen, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number twenty-four, number forty, number four, number thirty-two, number eighteen, at number seventeen, gabay ng mga bituin, at sa three-digit number games ay number one, number three at number five.
Libra, ang inspirasyon sa buhay ay pag-ibig, na bumubuo ng pangarap para makabuo ng ligaya, at ang isang inspirasyon ay pamilya para makagawa ng masayang pamilya, ng pag-unlad sa pamumuhay, na parehas na mahalaga sa bawat tao, ng kaligayahan, at sa two-digit number games ay number three at number five, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number nineteen, number thirty-one, number twenty-two, number eight, number thirteen, at number forty-five, gabay ng liwanag ng buwan, at sa three-digit number games ay number one, number five at number three.
Scorpio, ang inspirasyon sa buhay ay pag-ibig, na bumubuo ng pangarap para makabuo ng ligaya, at ang isang inspirasyon ay pamilya para makagawa ng masayang pamilya, ng pag-unlad sa pamumuhay, na parehas na mahalaga sa bawat tao, ng kaligayahan, at sa two-digit number games ay number ten at number seventeen, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number five, number fourteen, number thirty-six, number twenty-two, number twenty-nine, at number seventeen, gabay ng mga bituin, at sa three-digit number games ay number one, number six at number five. Sagittarius, ang inspirasyon sa buhay ay pag-ibig, na bumubuo ng pangarap para makabuo ng ligaya, at ang isang inspirasyon ay pamilya, para makagawa ng masayang pamilya, ng pag-unlad sa pamumuhay, na parehas na mahalaga sa bawat tao, ng kaligayahan, at sa two-digit number games ay number five at number twenty, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number twenty-nine, number fifteen, number six, number thirty-seven, number thirty-two, at number forty-seven, gabay ng mga bituin, at sa three-digit number games ay number one, number five at number six. Capricorn, ang inspirasyon sa buhay ay pag-ibig, na
Bumubuo ng pangarap para makabuo ng ligaya, at ang isang inspirasyon ay pamilya, para makagawa ng masayang pamilya, ng pag-unlad sa pamumuhay, na parehas na mahalaga sa bawat tao, ng kaligayahan, at sa two-digit number games ay number three at number fifteen, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number twenty-one, number twenty-nine, number thirty-one, number eight, number forty, at number fifteen, gabay ng mga bituin, at sa three-digit number games ay number one, number four at number five.
Aquarius, ang inspirasyon sa buhay ay pag-ibig, na bumubuo ng pangarap para makabuo ng ligaya, at ang isang inspirasyon ay pamilya, para makagawa ng masayang pamilya, ng pag-unlad sa pamumuhay, na parehas na mahalaga sa bawat tao, ng kaligayahan, at sa two-digit number games ay number sixteen at number fifteen, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number fifteen, number thirty-one, number twenty-two, number thirty-nine, number forty-three, at number four, gabay ng liwanag ng buwan, at sa three-digit number games ay number two, number six at number five.
Pisces, ang inspirasyon sa buhay ay pag-ibig, na bumubuo ng pangarap para makabuo ng ligaya, at ang isang inspirasyon ay pamilya, para makagawa ng masayang pamilya, ng pag-unlad sa pamumuhay, na parehas na mahalaga sa bawat tao, ng kaligayahan, at sa two-digit number games ay number nineteen at number six, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number twenty-one, number forty-five, number thirty-two, number thirteen, number twenty-seven, at number six, gabay ng mga bituin, at sa three-digit number games ay number two, number one at number five.